Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Uh, ngayon po isi-share ko lang sa inyo itong marang. Yan. Isa sa paborito ko po itong prutas. At itong prutas na ito, pati buto walang tapon. Masarap isangag ang buto niya. Yan o. Yun. Mas masarap kaysa sa mani. Yan. Yan po ang marang. Isa sa paborito ko pong prutas, itong marang. Kasi masarap to eh. Kaya lang sa high blood yata, hindi to masyadong ano, delikado yata high blood nito. Yan o, sarap. Matamis siya. Sarap kainin eh. Kukutsarahin natin. Yan o. Sarap. Ayos ang lasa. Yan. Hanggang dito lang po muna at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout po sa ating mga silent viewer, sa ating mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala. At ingat po kayong palagi. Maraming maraming salamat po. Bye bye po.